Talk to us the cru- uh, the importance or the relevance or how crucial this missing Sabungeros case is to the case of uh, former President Rodrigo Duterte before the I C C.
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon, mga kababayan. Ito, pag-uusapan natin. Um, <clears throat> mga missing sabungeros. Ha? Mga missing sabungeros, mga kababayan. Oh, magiging oh, kasali na daw doon sa mga biktima ng drug war laban kay P R R D at ipapadala na doon sa I C C bilang mga ebidensya. Naku, ang tindi nito, mga kababayan. Ito, pakinggan natin ito, pag-uusapan natin dito, mga kababayan, kasi mukhang mukhang nag-iiba na ng tono or nag-iiba na ng direksyon itong investigasyon patungkol dito sa war on drugs, mga kababayan, ha? Oh. Ah, mukha, wala na, ito, pag-usapan natin. Uh, later na ako magbibigay ng kung anong mga nakikita ko dito, mga kababayan. Ito, may interview tayo dito kay uh, I C C Assistant to Counsel, Uh, Attorney Kristina Conti, mga kababayan, ng A N C. Of course, kilala natin kung sino o anong klaseng mainstream media itong A N C, mga kababayan. Itong mga A B S C B N, D Z M M. I think kasali na rin yung one P H. Oh. Uh, well, anyway, bago natin i-play, mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin. Din paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, mga kababayan, ito, pakinggan natin ang mabilisan na ito.
All right, Attorney Conti, let's first talk about the missing Sabungeros case. It's the latest development in this incident. Some policemen who were tagged to be killers of the missing Sabungeros were also tagged as part of the Duterte drug war. Would this actually...
Oh, di ba? Di ba, mga kababayan, ang ganda ng unang-unang tanong pa lang. Ang ganda na ng tanong. May assumption kaagad <clears throat> na na totoo yung mga aligasyon. Oh, okay? At ito pa, hindi klinaro na uh, kasi ang assumption din nila dito, mga kababayan, uh, talaga si P R R D ang may utos sa mga pulis na patayin yung mga drug-related personnel. Okay? Well, anyway, um, yan, pag ito pag-usapan natin at explain natin later mamaya kung bakit mahirap paniwalaan ito, lalo na yung mga tao mismo hindi makapaniwala sa ganitong mga mga direksyon or mga anong tawag nito, ah, uh, paglilihis sa issue ng mga missing sabungeros.
uh, affect the case of the former president before the I C C?
Well, in the sense that, that this would be additional evidence. Um, actually, the police have been implicated, or in particular, these death squads have been implicated in also killings of activists and others
Oh, sali na activist mga kababayan.
such targeted killings. And it would add to the concept of some policemen being involved in a death squad or alternative criminal syndicate.
Mm-hmm.
Eh, kalayan nyo mga kababayan, ito, post muna natin. Ah, nung una, balikan natin yung kung sino bang may sabi. Ay, ay, ang natatandaan ko, ang may sabi dito na meron ilan sa mga pulis mga kababayan ay may involvement doon or may nagawang krimen na related sa sa drugs. Yun yung uh, isang witness na sabungero din na inambush na isang konsihal. So, I think may nasabi lang siya na parte doon, which I think presumption din niya na kung saan eh meron sa mga pulis na ito ay may existing na kaso or halimbawa uh, may napatay during drug war operation, something like that mga kababayan. <clears throat> Pero again, may isang kaso. And then, kahapon si D O J Secretary Boying Remulla mga kababayan nagsabi din na uh, may nahuli silang isa na connected din doon sa uh, war on drugs. Pero again, titignan natin, ilan ba ang tinuturong pulis? Labing dalawa at least mga kababayan. Sa labing dalawa, sinasabi ni Boying Remulla, may isa doon may involved sa kaso ng drug war. Well, probably, mayroon pa siyang alam na hindi niya sinasabi, hindi rin natin alam. Basta sinabi niya kahapon, mayroon silang isang nahuli na related. Kasi magkaiba din, it, yun, yung ang sinabi ni D O J Remulla, posible nga ang interpretation din doon kasi malabo din yung statement niya. Ang una, hindi naman niya sinabi na talagang nahuli nila ay pulis na may involved doon. Ang sinabi niya, may nahuli na related din sa drugs. Okay? Kasi hindi naman talaga imposible mga kababayan na um, sabungero ka, hmm? sabungero ka, at the same time, nandun ka din sa illegal na droga na negosyo. Posible din naman, di ba? Uh, kasi In-expect natin yan, gusto mo ng uh, mas madaling pera kaya ka na nagsusugal eh. Oh, so most likely, sa illegal, lalo na sa illegal na droga, mas madali ang pera, mas malaki pa. Mm, di ba? So, hindi malayo na meron talagang uh, mga nasa hobby ng sabong, meron nan, nandoon din sa illegal na droga. So ngayon nga, sina, pinapalabas ni Boying Remulla, may nahuli sila. So naghihilahan daw ang kaso. Hindi rin niya in-explain kung ano, sa pagkaintindi natin, naghihilahan either doon sa sabong or sa droga. Okay? So posible, no? Kaya nila nililink ito, eh kasi ito sa katotohanan na may isang nahuli na na mayroon siya sa sabong, meron din siya sa droga. Then most likely meron ding pulis na may kinakaharap na kaso patungkol dyan sa mga drug operation. Okay? Ang problema dito, mga kababayan, eh, idadagdag daw ito bilang ebidensya doon sa kaso ni P R R D, mga kababayan. At ngayon, dinagdagan pa na pati mga uh, aktivista ay mga uh, isa sa mga biktima nito, mga kababayan. Akalain nyo yan? Oh? Si Attorney Kristina Conti lang, mga kababayan, ang nagsabi niyan. Kahit si D O J Crispin Remulla ang nangunguna, uh, na, namumuno doon sa paghahanap ng uh, missing sabungeros at pag-iimbestiga ng missing sabungeros, hindi nga niya ni-mention, no? Kahit ni-mention nga niya yung related sa drug war, hindi pa nga establish, mga kababayan. So, lalo na't hindi niya na-mention na itong mga pulis na sangkot ay responsable doon sa mga pinatay na activist. Pero itong si Kristina Conti, mga kababayan, oh, sinasabi dito na mayroong mga activist na pinatay. Hmm. So dito natin masasabi, mga kababayan, lalo na ako, nakikita ko dito na talaga, posible, mga kababayan, na sa dinami-daming sinubmit nilang ebidensya doon laban kay P R R D, mga kababayan, ha, most likely, merong mga tanim ebidensya doon, tanim biktima, lalo na yung mga kasapi nilang mga N P A. Kasi ang dami talagang, ako, uh, alam ko, aminado ako na ang daming nasawi sa mga operation ng pulis, mga kababayan, laban sa N P A. Okay, so most likely, uh, meron doon na tinatanim nila dyan. Lalo na ito, klarong-klaro, galing na sa bibig ni Attorney Kristina Conti dito, mga kababayan, na, oh, ito, missing sabungero sa anyet.
hinahaluan ng ano daw, mga aktivista daw. Well, grabe.
And can the prosecution still submit this evidence, considering that the deadline was last July first?
Well, yes, uh, the deadline last July first was for the confirmation of charges, and which is why they have come up with a document containing the charges, or what we call here in the Philippines would be the information or the charge sheet. Um, now it hasn't yet, there is no uh, redacted version yet released or public version yet released, but we understand that this has been submitted. There could be additional evidence if these charges are confirmed and we proceed to trial. There could still be an opportunity for additional evidence to be presented.
Mm, talk to us the cru- uh, the importance or the relevance or how crucial this missing Sabungeros case is to the case of uh, former President Rodrigo Duterte before the I C C, especially if the D O J actually uh, establishes police impunity in the Philippines.
Ay, yung tanong mismo mga kababayan ha, may presumption na so, walang wala pang establish nga, uh, wala pang establish, pero ito si nako, itong grabe talaga itong A N C, mga A B S C B N ito mga kababayan, A N C, oh, kaisa lang ito, A B S C B N News ito. Ah, sina, galing na sa kanyang bibig na hindi pa establish, pero yung tanong, may presumption na ano-anong may tulong nito, anong may gagawa nito doon sa kaso ni P R D. Pero tingnan natin, pakinggan natin si Christina Conti.
Well, I would say that there would be a tangential link in the sense that the perpetrators are motivated by either the same um, reward system, quota system, or have operated under the same instruction or directives. Um, if they could also connect these um, perpetrators to the same criminal syndicate, as I mentioned, meaning they have the same hierarchy, they have the same boss, so to speak, or mastermind, then it could tie up uh, neatly in a way with the war on drugs case, because the only variable then would be the motive or why these people have been killed. But if the institution or the organization exists, then it would support very well the organization that was used in the war on drugs uh, operations as well.
Mm.
Ah, ito mga kababayan, so ano ibig sabihin pa? Oh, kung may establish daw yung uh, link ng war on drugs, which is most likely, ang nakikita ko mga, mga kababayan, mukhang doon ang direksyon ng D O J, oh, na kung saan ililink talaga ito sa war on drugs mga kababayan, ang issue ng mga missing sabungeros. At ito, ah, kasi nga, anong, kung napapansin niyo yung statement ni alias Totoy, mga kababayan, of course, ah, ah, alam natin na hindi siya nagsisinungaling, ha? Ah, ah, hindi siya nagsisinungaling. Pero ah, klaro doon sa statement na na organize, may mastermind, may reward system. Okay? Pero hindi, of course, hindi niya sinabi na kay P R R D. Ang sinabi niyang mastermind si Atong Ang. Okay? So dito mga kababayan, ito nakikita ko mukhang dyan nila ipapasok, no? Sa issue ng organize, uh, organized or systematic, may reward system at may mastermind. Pero pagdating niyan, ang nakikita ko pagdating niyan sa I C C, no? Hindi na si Atong Ang. No. Most likely, malaking chance ang gagawin dyan, eh, doon na ibabagsak yan kay P R R D, mga kababayan. Ang na, nakatatakot dito, ang kinatatakutan ko dito mga kababayan, ha? Ah, kinatatakutan ko kasi um, kinatatakutan ko dito, ano ha, ito, kung ang D O J, well, ito si Attorney Kristina Conti mga kababayan, okay lang, no, kung, kung ano sabihin niya, kung sasabihin nila, isasali nila yan sa kaso ni P R R D, sasubmit nila yan bilang ebidensya, walang kaso. Okay? Um, kailangan nila magtrabaho para makuha yung mga ebidensya kung meron man, kung meron man sila makuta, makuha or makita, at kailangan nilang gamitin yung statement or i-request si alias Totoy maging witness. Yan kung papayag. Pero ang kinakatakutan ko dito mga kababayan ay kung ang D O J na ang maglaro. Kasi mga kababayan, ang dali lang naman trabaho, traba, ano tawag nito? Trabahuin ng D O J niyan or ng current administration. Okay? So, ang dali lang naman. So, anong-anong mga posibleng mangyayari? Um, ito nga, ilang araw nang naghahanap ng mga uh, remains dyan sa Taal Lake, and most likely until now, hindi pa klaro kung meron talagang nakikita. And kahit hindi pa man klaro yung mga statements, yung mga evidences na nahanap, or even yung mga nahanap sa Taal Lake, kahit ngayon, ni-, inuumpisahan na, D O, na ni D O J Secretary Boying Remulla, mga kababayan, ang paglink nito doon sa kay P R R D, mga kababayan, sa war on drugs. Hindi imposible or hindi mahirap gawin sa parte ng D O J or ng P N P, mga kababayan, na itong labing dalawang pulis ay posibleng magkakaroon ng under the table negotiation.
Mm-mm. Again ha, mga kababayan, balikan ninyo yung nangyari doon sa K O J C, yung kay Risa Hontiveros na, na nagtanim witness. Ito mga kababayan, mga pulis involved dito. Sa tingin nyo ba, kung posibleng mapapahiya dito ang current administration sa outcome ng investigasyon mga kababayan, no? Kung posibleng mapapahiya sila dito, kung hindi nila ito talaga mapinpoint o magkakakuha ng ebidensya laban kay Atong Ang, no? Malaking chance dito mga kababayan, ito, I hope hindi ito mangyari. Posibleng kakausapin nila yung mga pulis na yan at ididiin si P R R D dyan sa kaso na yan. At anong kapalit? Well, oh, pag-retain doon sa kanilang uh, position or sa serbisyo sa P N P. Ang dali lang naman dyan. Ang dali lang naman yan. Oh, sasabihan ka, oh, kami na bahala sa kaso mo. Ang mangyayari, oh, kahit may mabigat na ebidensya, i- i-modify yan. Hmm. Tingnan nyo yung nangyari kay Leila de Lima, mga kababayan. Sinong yung prosecution against Leila de Lima, nag-file sana ng, uh, anong tawag nito? Pinapa-inhibit yung judge kasi may na-discovery sila na yung judge na humahandle sa kaso ni Leila de Lima ay estudyante ni Leila de Lima. Yet, pinaatras ng yung petisyon ng inhibition, pinaatras ng D O J. So, may history na. May history na nangyayari. So, dito mga kababayan, posible nga itong mangyari na kung saan, yun nga, o kakausapin ka, o may ebidensya kami, matibay ebidensya namin. Makukulong ka, mawawala ka sa serbisyo, mamumulubi yung pamilya mo. So ito, ito yung posible mong gawin. O, o. Pero nasa isip ng D O J na uh, mahirap talagang i-pinpoint si Atong Ang kasi mahirap yung ebidensya, statements lang lahat. O, sasabihan, o, sige. O, sabihin mo lang na ang mastermind or sabihin mo lang na pinag-utusan ka ni P R R D para gawin itong mga krimen ito. Kami na bahala sa mga kaso mo.
Anong masasabi niyo dyan mga kababayan? Ah, ito, diniscuss natin, sinasabi ko ito dito mga kababayan, pinangunahan ko na para, para hindi nila yan gawin. Kung sakali mang may makapapanood na vid- ng video na ito, paki-like, paki-like, paki-share po para aabot ito doon sa ibang mga tao para mababantayan na ang takbo ng investigasyon ng Missing Sabungeros. Lahat po tayo nag-aasam ng hustisya dito sa Missing Sabungeros. Pero kapag ganito ang gagawin na nililihis, oh, at kahit hindi pa establish or wala pang ebidensya na talagang ito may koneksyon doon, meron na silang plano kung anong gagawin nila mga kababayan. Oh, cover up ito. Oh, alam natin na itong, itong administration ngayon, sanay ito sa cover up. Tingnan yung nangyari kay Paolo Tantoco at Liza Marcos. Anong ginawa nila? Di ba? Nagka-cover up? Oh. Anyway, ito, patuloy muna natin, ha? Maiksi lang ito mga kababayan. Patapos na tayo.
All right, so let's move on. Let's talk about what's going on in the I C C at
Ah, tapos na pala. Ah, yun na nga, no? So, ay, ibang topic na din yun mga kababayan. Kasi ito lang pinapakita. Eh, pinistress out natin na concern dito. Itong pag-submit ng mga missing sabungeros bilang ebidensya laban pa rin kay P R R D mga kababayan. Well, anyway, i-comment nyo dyan mga kababayan kung ano masasabi nyo dito. And again, paki-like po and share ng videos na ito para makita din ng ibang tao, ibang mamamayan at mabantayan itong kung anong posibleng mga mangyayari dito or gagawin ng administration para mailihis, number one, yung kahihiyan nila kung sakaling hindi nila makakasuhan itong si Atong Ang or makoconvict. So, parang magiging uh, fall guy itong si P R R D dito mga kababayan. Oh. Sa pamamagitan ng paghiling ng mga pulis na ito na i-pinpoint si P R R D kagaya ng ginawa ng mga taga-Quadcom doon sa kanilang mga uh, resource person mga kababayan. So anyway, dito na lang po muna tayo. Uh, paki-subscribe po sa ating channel. And so makita-kita po tayo sa susunod. Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.